Hi guys, good morning. Umagang umaga, ito po nangyari sa aking gulong. So, buti na lang meron akong inflator doon. Tire inflator, subukan ko po na gamitin ngayon kasi ayan po, dapa na po. Makarating lang po ng vulcanizing at doon magpapo-vulcanize. Tara, kunin ko muna ang aking tire inflator.
A few moments later.
And po, nandito po sa loob po yung aking tire inflator. Aking pong gamitin to ngayon, mga amigo at mga amiga. Ito po, matagal ko na po itong gamit kapag katuwing ganyan. So, kailangan ko lang po kargahan ng hangin para po makarating sa vulcanizing at doon na magpa-vulcanize. So, ngayon po mga amigo at mga amiga, ayan po, akin po itong isaksak doon sa aking cigarettes. Ayan po dito. Dito ko siya isasaksak. Ayan. Subukan natin kung gumana. Akin na pong kakargahan po yung gulong ko para po ay magkaroon ng hangin at makahanap po ng vulcanizing shop. Sa muling pagbabalik, babalik po ako mamaya. Hi guys, ayan po, ilagay ko na po yung aking tire inflator. Tapos akin pong paandarin. Ayan po, halos 0-0 na po yung laman. Ayan po, halos 0-0 na. So, aking pong so, hayaan ko lang po to mga 10 to 15 minutes. Magkakaroon na po siya ng hangin. Para lang po makatakbo ako sa vulcanizing shop. Ayan po, paandarin ko. Hangin natin nasa 10 pa lang. Yung gauge niya nasa sa 10 pa lang ngayon. Kailangan abot ng 20 to 30. Medyo may katagalan lang siguro mga 10 minutes.
Pwede na!
Ayan Lods, tumataas na siya, nasa 20 na siya. So, kunti na lang para abot sa 30.
Excellent!
Importante, malagyan po ito ng hangin para po ay makarating po tayo sa vulcanizing. Kahit papaano, makatakbo pa po tayo. Hindi na po tayo magtatanggal ng at pagpapalit ng gulong. So, mahirap pagka walang ganito, pag naplatan po tayo, talagang pagpapawisan ka dito. Sasaksak po lang natin dun sa ating lighter, gagana na at magkakaroon na ng hangin po yung gulong.
I am the one, the way your son don't need.
Ayan mga amigo at mga amiga, meron na pong hangin yung ating gulong. Pwede na po nating itakbo sa vulcanizing para po i-check po ano, kung may butas. So hanggang dito na lang. Mamaya babalik ako pag nasa vulcanizing na kami. Medyo makulimlim na at parang umuulan ngayon. So babalikan namin kayo mamaya. Bye!
1 hour later.
Tubig yan. Laki ng pako. Oh. Yung ano sa gilid, yung tama sa gilid.
Wala po, walang problema po yun. Hindi naman tumama lang po sa gutter yun.
Wala, walang problema. Okay, sige, okay.
Okay na po.
Ha? Grabe, oh.
What we do here is go back, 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 back.
Ayan guys, ikinabit na po ni Kuya yung ating gulong. So kanina may dalawang butas, kaya pala ang bilis ng pagdapa ng ating gulong. So mabuti na lang mayroon po tayong tire inflator, nakakatulong po. Hindi na tayo pinagpapawisan na baklasin ang gulong. So nakatagpo naman po tayo ng malapit na vulcanizing. Yun nga po lang po, kawawa si Kuya. Ito oh, umuulan pero umaambon. Pero yan, patapos na rin po kami nito sa pagkabit. So hanggang sa muli, marami pong salamat. Bye!